Magandang araw po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. Sa video natin today, sasagutin natin yung tinatanong ng mga kababayan nating EPS worker. Paano daw ba mache-check kung nakapagbayad daw sila ng 상해보험 sa Samsung Insurance? Yan po yung casualty insurance or yung accidental insurance. Yan po yung halimbawa ang isang EPS worker within sa kontrata niya at nakapagbayad siya ng insurance na ito, namatay po siya. Halimbawa, na aksidente, tapos namatay, or kaya naman nagkasakit ng malubha at namatay, or kaya naman naging disable at namatay. Basta po namatay po siya na hindi siya related sa trabaho, makakatanggap po yung pamilya niya sa Pilipinas ng insured amount na pwede pong 15 million won or hanggang 30 million won. Yan po yung amount na makukuha nila. So, paano daw pa mache-check kung nakapagbayad ba sila o hindi? So, ang mga EPS worker po, meron po yan EPS app. Maaari po kayong mag-login po doon, tapos maaari nyo pong i-check kung meron po kayong insurance doon, accidental insurance. Kapag halimbawa nakapagbayad po kayo ng 상해보험, ganito po yung makikita po ninyo sa application app po ninyo. May isa po kasing kababayan natin yung nag-check sa app at sinend niya po sa akin kung ano itsura. Pasensya na po, hindi po kasi ako EPS worker, wala po akong account sa EPS app, kaya hindi ko po siya direkta na ma-check. Pero ganito po yung makikita nyo po kapag chinek nyo po siya online. Pakihanap nyo na lang po siya. So, nache-check po siya online. Kung makikita nyo po dyan sa online, may nakasulat po dyan na accident insurance. Yan po yung insurance sa Samsung na 상해보험. Tapos, nakasulat po dyan policy holder, yung pangalan po dapat ninyo. Pagkatapos, insurance period. Ito po yung pinakamahalaga. Nakalagay po dyan kung kailan kayo insured. Sa date po nito, 2022 hanggang 2025 na November 29. So, ibig sabihin, insured po siya. Halimbawa, wag naman sana namatay po si EPS worker na hindi related sa trabaho na within dun sa period na yon, makakapag-claim po ng insurance yung kanyang pamilya sa Pilipinas. Pero halimbawa, ang insurance po niya is hanggang November 29 ng 2025. Kaya lang, namatay po si worker ng December 2025 ng December, hindi po siya pasok sa insurance. So, wala po siyang makukuhang pera. Makikita po ninyo dito, total insurance premium paid, kung magkano yung binayaran. So, sa case ng Worker po natin, nagbayad po siya ng 17,700. Depende po kasi yan sa edad ng EPS worker. Payment date, nakasulat po dyan kung kailan ka nagbayad. So, nagbayad po siya ng December 7, 2022. Pagkatapos, tignan nyo din po yung coverage details. Nakalagay po dyan 30 million won. Tapos, meron po dyan 50 million won. Nakalagay po dyan outside of work. Ibig sabihin, yung death ng EPS worker, kailangan po hindi po siya related sa trabaho. So, mas maganda po kung i-screenshot nyo po ito, tapos ibigay nyo po sa pamilya nyo sa Pilipinas para may reference po sila later, para alam po nila. Pagkatapos, halimbawa, may mga EPS worker kasi na hindi nakakapag-log in sa EPS app. Paano ba nila i-check? So, maaari po kayong tumawag sa Samsung Insurance. Ito po yung number ng Pilipinas sa Samsung Insurance. Pwede nyo po siyang tawagan at itanong kung nakapagbayad na ba kayo ng 상해보험 or accident insurance. Annyeong!